Hello, mga ka-Kingpins! Welcome to my mini vlog! Nag-chat na sa atin, mga ka-Kingpins, ang tindera na si Girlie na nakapwesto sa labas ng school sa Compre. Dahil tapos na siya, mga ka-Kingpins, magtinda, kaya ipapakuha niya na yung mga gamit dun sa tindahan. At dahil absent ang ating delivery, kaya kami ni Mister ang kukuha dun. Kaya tara, samahan nyo kami, mga ka-Kingpins. Bali lahat ng gamit dito sa tindahan, mga ka-Kingpins, dinadala na natin. Dahil, mga ka-Kingpins, ilang beses na nga tayo nila ditong ninakawan at pinagsisira pa nga nila ang mga lock. Kaya ngayon hindi na namin nila-lock, mga ka-Kingpins, at wala na rin naman silang makukuha. And after namin dito, mga ka-Kingpins, dadaan muna kami sa aming food cart na nakapwesto sa social at sa harap ng Liceo. At ito nga, mga ka-Kingpins, ang isa naming food cart na ang tindero ay si Michael. At dito naman, mga ka-Kingpins, sa kabilang food cart, ang tindero namin ay si Nonoy at ayan nga, may mga bumibili sa kanya. Sa mga gusto nga, mga ka-Kingpins, mag-food trip, ang location nga nito ay sa harap ng social. Marami nga kayo dito, mga ka-Kingpins, mapagpipilian dahil hindi lang kami nagpo-food cart dito. May mga nagtitinda rin, mga ka-Kingpins, ng balot, barbecue at marami pang iba. At dito naman, mga ka-Kingpins, sa labas ng Liceo nakapwesto ang isa naming food cart na si Bing ang nagtitinda. Sa mga oras na to, mga ka-Kingpins, ay mag-aalas 8 na at ayan, paubos na rin ang kanyang tinitinda. At hindi na rin kami nagtagal dito, mga ka-Kingpins, umuwi agad kami ni Mister at marami pa nga tayong trabaho dito. At eto, mga ka-Kingpins, tinatanggal na nga natin dito yung mga nakakarga sa tricycle at mamaya magtatapon pa ng basura. Nagpresenta nga si Kuya na siya na lang ang magtatapon ng mga basura, kaya ito si Mister ang inasikaso dito ay ilagay yung mga corn dog sa freezer. At eto, mga ka-Kingpins, kinaumagahan, another day, another grind na naman nga tayo. Kaya ito si Mister, mga ka-Kingpins, ito nagle-layout na naman ng mga dadalhin ng food cart. Wala pang ligo dito si Mister, mga ka-Kingpins, at nagkakape lang siya dahil kailangan talaga niyang unahin ang pag-layout ng kay Bing na nakapwesto, mga ka-Kingpins, sa labas ng Liceo dahil meron nga dong event. Kailangan talagang maaga makapunta doon si Bing at baka hindi na siya makapasok mamaya kapag marami ng tao. At ito, mga ka-Kingpins, binubuhat na ni Bing yung mga dadalhin niya sa kanyang food cart. Sa negosyo nga to, mga ka-Kingpins, pasipagan at patiyagaan lang para makabenta tayo ng maganda. Minsan lang nga, mga ka-Kingpins, may event na maraming tao kaya samantalahin na natin to. Panigurado talaga, mga ka-Kingpins, na maganda ang benta basta't wag lang uulan. At eto, mga ka-Kingpins, dumating na nga ang kasamahan natin dito sa trabaho na si Jonah. Si Jonah nga, mga ka-Kingpins, ang pinakaunang pumapasok dito sa atin. At siya din ang pinakamaagang nag-out, mga ka-Kingpins. Ang asawa nga ni Jonah, mga ka-Kingpins, ay maaga din ang trabaho kaya sumasabay na siya papunta dito. Dahil ang bahay nga nila, mga ka-Kingpins, ay malayo dito sa atin at ito nga si Bilog, lagi niya tong kasama dito sa trabaho. Wala kasi sila, mga ka-Kingpins, mapag-iiwanan kay Bilog. Okay lang din naman yan sa atin, mga ka-Kingpins, at nagagampanan naman ni Jonah ang kanyang trabaho. At masaya din tayo, mga ka-Kingpins, dahil nababantayan din niya ang kanyang anak. At ang unang trabaho dito, mga ka-Kingpins, ni Jonah tuwing umaga ay magluto nga ng kanin. Para mamaya, mga ka-Kingpins, pagdating natin dito ay may makakain na nga yung mga kasamahan natin. Abay, hindi nga tayo pwedeng magutom, mga ka-Kingpins, at marami nga tayong trabaho dito. At eto nga, mga ka-Kingpins, dumating nga yung mga product na tinitinda natin sa food cart. At tingnan nyo naman, mga ka-Kingpins, habang binubuksan nga dito ni Mister ay ito nga si Koy Koy ay nakikiosyoso. At para maging maluwag, mga ka-Kingpins, ang space natin dito, ito nilagay agad ni Mister sa freezer.
At ito mga KingPins, si Kaloy, inutusan natin bumili ng ingredients para sa mixture ng pork lumpia. Nang sa gayon mga KingPins ay tuloy-tuloy nga ang pagbalot ni Tintin ng pork lumpia. At dito nga mga KingPins, pagtingin ko sa labas, nagtanong ako kung sino bang nagtali kay Kuy Kuy. Abay, nang pinatanggal ko nga kay Kaloy ay biglang nagalit at nagwala. At dito nga mga KingPins, habang busy nga yung mga kasamahan natin sa kanilang trabaho ay magluluto na tayo ng ulam. At after natin magluto mga KingPins ng adobong manok na may latoy, nagluto din tayo dito mga KingPins sa paksiw na malapuntik. At itong isda nga mga KingPins ay nakakasama sa tiyan kapag marami nga nakain, kaya unti-unti lang ang kain namin ito. O siya, hanggang dito na lang video ko mga KingPins. Salamat sa panonood. Follow for more!